Sa mapagpalang araw po mga kapatid, praise the Lord, hallelujah. Ang uh, salita ng Diyos natin po pag-aaralan, ito po ang Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata labing lima, talata pito. Kung mananatili kayo sa akin at mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang lahat ng inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Sabi sa English version, sabi doon, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Ito'y gagawin para sa inyo. So ito pong uh, gospel po ito nandyan, ito po ay tungkol dun sa puno ng uh, ubas, no? Na ang ating Panginoon ng puno at tayo naman po ang mga sanga. At ang sabi doon, ang nananatili sa kanya ay namumunga ng sagana, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa, no? Doon ang uh, ang sabi doon sa may uh, John chapter fifteen verse six. At uh, dito naman, ang lahat po tayo ay may hinihingi sa Diyos, no? Ang tao po ay hindi nawawala ng hinihingi sa Diyos. Araw-araw, meron po tayong hinihingi sa Panginoon. Hindi po tayo pwedeng mawalan. Kaya nga, minsan may mga taong uh, binigyan na, minsan humihirit pa, <laughs> di ba? <clears throat> Humihirit pa kung pwede pang madagdagan, no? Pero siyempre may mga tao naman na wala na rin naman masyadong hinihingi kasi para sa kanila naibigay na sa kanila ng Diyos, no? Pero uh, darating pa rin ang time na ang tao meron pa rin talagang hihingin sa Panginoon, no? Uh, hindi mawawalan, no, ang tao kasi nga uh, hindi lahat ng bagay ay pwede nating ariin, no? Hindi lahat ng bagay ay pwedeng uh, mabili sa pamamagitan ng pera, di ba? Kahit anong yaman mo, pag nagkasakit ka, kahit ang kayamanan mo, wala ring magagawa. Kaya kailangan mo pa rin ang Diyos, di ba? Kahit anong daming pera mo, kahit ang uh, bahay mo ay simentado at talagang may mga security guard pa, pero hindi mo pa rin masasabi na secure ka, di ba? So nangangailangan pa rin tayo talaga ng proteksyon na galing sa Panginoon. Kahit nagta-travel po tayo, yung uh, hihingi ka lang sa Panginoon na proteksyonan tayo, ay malaki ng bagay na yon, mga kapatid, no? Kahit sabihin mo pang lahat ng bagay nasa iyo na, pero yung uh, proteksyon na pwedeng ibigay sa iyo ng Diyos, uh, hindi kayang uh, tumbasan ng anumang salapi. Kahit uh, bulletproof pang sasakyan mo, kahit anong tibay pa yan, kailangan pa rin natin yung proteksyon ng Panginoon. Meron at meron pa rin talaga tayong hihingin sa Kanya, di ba?
So dito sabi niya, ang uh, sabi ng Diyos, whatever you wish, it will be done for you. No? Ano man ang bagay na hilingin nyo, ay ito'y ipagkakaloob sa atin ng Diyos. Pero siyempre, bago niya sinabi yon, meron muna siyang gustong uh, uh, dapat mangyari, no? Na dapat po nating gawin. Kaya nga palagi nating naririnig, uh, do your best and God will do the rest, no? Gawin mo ang uh, magagawa mo at ang uh, hindi mo magagawa, ang Diyos nang bahala, no? Ibig sabihin, meron pa rin talaga tayong parte na dapat gawin. Ang Diyos naman ay kikilos lang uh, based, no, sa gagawin din natin. Kasi pag hindi, wala naman tayong gagawin, eh paano? Eh, sabihin ni Lord, eh, ikaw nga mismo na ano, wala ka mang ginagawa. So, paano makakakikilos din yung Diyos, di ba? Uh, kailangan kapag may hiningi tayo sa Panginoon, meron kasi siyang instruction eh, na dapat nating gawin, di ba? Hindi naman po kasi magic yan, di ba? Kung kunyari, humingi ka sa Panginoon na bigyan kang trabaho, hindi ibig sabihin na yung trabaho ang uh, lalapit sa iyo, di ba? Kailangan mo pa rin mag-search, uh, mag-apply, at uh, ang Diyos naman ay i-guide niya tayo, no, sa tamang trabaho na gusto ng Diyos na ating pasukan. Pero meron pa rin tayong talagang gagawin, no? Kahit nga yung sabi na sa John, uh, sa may Matthew chapter six thirty-three, di ba? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang lahat ng bagay ay ipagkakaloob sa iyo ng Diyos, pero ang uh, dapat natin gawin, uh, pag sumakita natin, hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. At doon tayo, at ang lahat ng bagay ay pagkakaloob sa atin ng Diyos, no? So meron talagang gagawin, mga kapatid, no? Uh, kasi yung gagawin natin, itong mga bagay na hiningi natin, ito yung reward, ito yung magiging resulta ng ating mga ginagawa, di ba? Uh, ang Diyos kasi hindi hindi gusto ng Diyos na ang tao ay maging tamad, di ba? Ayaw ng Diyos na ang tao ay walang ginagawa. Kasi kung gano'n na lang, na kada hingi natin ay ibibigay natin, ibibigay ng Diyos, eh wag na po tayo magtrabaho. <laughs> Manalangin na lang tayo ng manalangin. Kasi lahat naman ng hinihingi natin, binibigay ng Diyos, eh wag na lang tayo magsumikap, wag na tayo magtrabaho. Kaya nga tayo nagtatrabaho para lahat, yung mga pangangailangan natin ay matugunan at uh, mabili natin, di ba? So medyo malakas po ang hangin ngayon at medyo malamig na rin po dito sa Canada. So nag, uh, uh, nagbe-break lang po ako, no? So dito lang ako sa sasakyan kasi medyo malamig na po. At uh, kung doon naman ako sa loob ng opisina ko, uh, hindi rin tayo makakapag-concentrate, no, sa pagsishare ng salita ng Diyos. So dalawa lang naman yung hinihingi ng Diyos eh. If you remain in me and my word, my words remain in you, no? Then ask. No? Doon niya palang sinabi yung ask. Pero ano sabi doon? Uh, remain in me and my word remain in you.
Ang gusto ng Diyos na tayo ay manatili sa Kanya at yung mga salita niya ay manatili sa atin. Manatili sa Kanya at ang salita niya ay manatili sa atin. Kasi nga sabi, ang isang po, ang isang sanga ay walang uh, magagawa kung siya hiwalay sa puno, no? Ang uh, <coughs> ang sanga cannot produce uh, its own fruit, uh, fruits, no? Cannot bear its own fruits without connecting, no? Uh, without mga kapatid na naka-attach sa puno, no? Kaya napakahalaga ang puno kasi ito rin yung magsusupply din ng mga nutrients na kailangan ng sanga upang ito ay mamunga. So kung sanga lang at wala ang puno, hindi ito mamumunga. So kailangan niya pa rin ng puno. Kaya ganun din eh, no? Uh, walang magiging uh, resulta ang uh, ang isang puno na hindi na ang isang puno uh, na walang bunga ay hindi po ito mapakikinabangan, no? Hindi masaserve na yung purpose ng uh, isang puno kapag hindi ito uh, namumunga, no? So tayo bilang mga sanga, uh, tayo po talaga yung uh, uh, magbibear ng fruits, no? Kaya nga napakahalaga naka-attach tayo sa puno para tayo ay mamunga. So kung di tayo naka-attach, siyempre napaka-imposible na tayo po ay mamunga ng uh, mabubuti o yung mga bagay na hinihingi natin ay hindi ito mangyayari sa atin, no? Saka kailangan tayo manatili, no? Manatili sa Panginoon uh, sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang salita. Kasi alam naman natin yung salita at ang Panginoong Diyos ay iisa. Kung tayo nananatili sa kanyang salita, ma- ibig sabihin tayo nananatili sa Diyos. At uh, tayo nananatili sa Diyos kasi nananatili tayo sa kanyang salita. Kasi nga ang Diyos at ang salita ay iisa. Katulad ngayon na nagsasalita ako, di ba? Yung salita na lumalabas sa bibig ko, ako, tsaka yung salita na lumalabas sa bibig ko, iisa lang po yun, no? Kasi ako yung pinanggalingan. Ano ibig sabihin? Kung uh, sa ang Diyos, yung salita niya, yung Word of God, kung ito ay ating pakikinggan, ating tatanggapin, ating isasabuhay at paniniwalaan, wala tayong ibang pinaniwalaan kundi yung nagsalita, walang iba yung Diyos, di ba? Kunyari, kung nangako ako sa inyo, uh, pinangawakan mo yon, pinaniwalaan mo yung pangako ko, yung salita ko, so walang iba, walang uh, iba kang pinaniwalaan at tinanggap, hindi lang yung salita ko, kundi ako mismo. Kasi yung salitang yun, uh, ako yun eh, galing sa akin yun, di ba? Ganon din, no? Napakahalaga tayo manatili sa Panginoon sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang salita. Kasi kung tayo nagtitiwala sa salita ng Diyos, wala tayong ibang pinagkakatiwalaan, pinaniniwalaan, kundi yung mismong nagsalita, walang iba yung, yung Diyos, no? Kaya nga napakahalaga Lalo kapag tayo ay naghahanap ng encouragement, sabi nga, the west, uh, the best way to fight uh, discouragement is by meditating the words of encouragement, no? Kapag may mga discouragement dumarating sa buhay natin, ang pinaka the best remedy o solusyon is yung mag-meditate tayo, magnilay ng salita na nagbibigay ng inspirasyon, di ba? Kapag nanghihina ka, ang pinaka the best na solusyon dyan ay uh, pagnilayan natin yung salita na nagbibigay ng lakas, di ba? Kung tayo may karamdaman, ang uh, best way na pwede nating uh, solusyon, no, para tayo ay gumaling sa ating mga karamdaman is yung salita na nagbibigay ng kagalingan. Walang iba yung salita ng Diyos. Kung tayo may pangangailangan o kaya tayo ay nawawalan ng pag-asa, ang pinaka the best na solusyon dyan is pagnilayan natin yung salita na nagbibigay ng pag-asa. Diba? Ganun lang naman po yan eh. So walang iba yung salita ng Diyos. <coughs> Amen. So ibig sabihin, ask whatever you ask, uh, you, you need, no? Kasi bakit? Kapag nanatili kasi tayo sa Diyos at nanatili tayo sa kanyang mga salita, lahat ng ating hihingin, <coughs> ito ay ipagkakaloob sa atin. Bakit po? Bakit ipagkakaloob lahat ng hihingin natin? <coughs> uh, excuse me po mga kapatid, no? Bakit ibibigay ng Diyos lahat ng hinihingi natin? Kasi nga, kapag talaga tayo'y natatili sa Diyos at nanatili tayo sa kanyang salita, wala kasi tayong hihingin na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. <coughs> Amen po ba? Wala tayong hihingin na bagay na hindi kalooban ng Diyos. Diba? <coughs> Praise God, no? Medyo lumalamig. Inom po muna tayo ng tubig, mga kapatid. Amen po. Kasi pag nanatili tayo sa Kanya at nanatili tayo sa Kanya mga salita, lahat ng hihingin natin talaga ipagkakaloob ng Diyos. Kasi nga, ulitin ko, wala tayong hihingin sa Kanya na hindi ayon sa Kanyang kalooban. No? Kasi uh, doon natin mapatutunayan na tayo nananatili sa Diyos kasi tayo ay namumuhay sa ilalim ng Kanyang kalooban. Diba? Kapag may hinihingi tayo sa Panginoon, we always uh, see to it, no? Na ito ay in line sa kalooban ng Diyos. Kapag tayo nagpaplano, di ba? Pag uh, may nagpaplano tayo sa buhay natin, uh, we make sure din, no, na yung plano natin is hindi uh, contradict, no, hindi siya contradicting <coughs> sa kalooban ng Diyos, di ba? So, ibig sabihin, lahat ng hihingin natin uh, with accordance pa rin, no, sa kanyang kalooban. At siyempre, kapag kalooban ng Diyos yung hinihingi natin, makasigurado talaga tayo ng lahat ng hihingin natin, ipagkakaloob ng Diyos. Amen? So, yun lamang po mga kapatid, no? <clears throat> Sa buhay po natin. Kasi ang Diyos, hindi niya ipagkakaloob Yung isang bagay na sa tingin mo mabuti para sa iyo, pero sa tingin ng Diyos hindi, na, hindi mabuti o makakasama sa atin. Kasi may mga bagay na sa tingin natin, okay, mabuti, maganda, pero sa tingin ng Diyos, hindi ma- hindi makakabuti para sa atin. Kaya, kahit sabihin mo pang mabuti yon para sa iyo, pero iba pa rin kasi yung kalooban pa rin ng Diyos, no? Kasi alam ng Diyos kung makakabuti talaga yan o hindi. <clears throat> Kasi kapag binigay niya sa atin ang isang bagay na alam niya makakasama sa atin, magko-contradict yon sa pagiging Diyos niya, no? Yung <coughs> yung wangis, yung ano niya, yung yung pagiging Diyos niya, na siya ang Diyos na mabuti, di ba? Magiging contradicting yun eh. Kasi bakit niya ipahihintulot na bigyan ka ng isang bagay na makakasama sa iyo kung dinideclare ng kanyang salita na siya ang Diyos na mabuti, no? Ibig sabihin, hindi niya ipagpahihintulot yon. Kaya nga napakahalaga na ang hinihingi natin ay ang kanyang kalooban, kasi alam ng Diyos ito yung makakabuti para sa atin, di ba? Kaya lahat ng ating hinihingi, sabi doon, ipagkakaloob sa atin. Kaya yung ano niya is muna is manatili sa kanya at ang salita niya. And then, doon tayo hihingi at ang lahat ng hinihingi natin ay ipagkakaloob ng Diyos. Hindi niya sinabi na humingi ka at ipagkakaloob sa iyo ng Diyos ang lahat ng gusto mo. And then, manatili ka sa Kanya at sa Kanyang salita. Kundi inuna niya muna ay manatili sa Kanya at sa Kanyang salita, kasi doon lamang tayo tunay na makahihingi ng mga bagay na ayon sa Kanyang kalooban, at dahil ito'y ayon sa Kanyang kalooban, ito'y ating makakamtan. God bless po mga kapatid, at nawa ang Diyos ang patuloy magpala sa bawat isa po sa atin.